Magandang araw po mga kamanok. Dahil four months na po yung ating mga cockerel, pinurga na po natin sila, pinaliguan at binigyan ng zero point three c c na B-complex. After po nyan, change feeding na po tayo from Crumbles Integra two thousand. So papalitan na po natin ng Integra three thousand. O kaya naman, kung hindi po available sa inyo ang Integra three thousand, pwede pong G M P three thousand at pwede din pong four plus na Thunderbird na stag developer. So yan po ang pakain ko sa mga four months old na cockerel. So hinahaluan ko po ng Hagibis na conditioner. Bali ang mixing ratio ko po nito, eighty percent ng Integra three thousand at twenty percent ng Hagibis conditioner. So yun lang po, marami pong salamat sa panonood.